Hello everyone! This is MJ, OFW vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, meron po akong magandang update po sa inyo today. Medyo matagal na rin po ako hindi nakapag-vlog. Sobrang busy. Lagi ko pong sinasabi ito, lagi po akong busy. Kasi, dahil sa school, at nasabi ko rin sa inyo last vlog na nagpe-prepare po ako ngayon for my finals kasi which is gagawin namin is research study. Tapos ipe-present namin yon. Tapos may work pa ako as an OFW, so nahirapan talaga ako na makahanap ng time para makapag-vlog. At saka, yung mga amo ko naging nandito sa bahay kasi katatapos lang ng New Year. I mean Chinese New Year. So, 2 weeks din sila na nandito sa bahay na as in, wala akong magawa. Talagang hindi ako makapag-vlog. Anyways, mga kabayan, dito nga pala sa aking channel, dito ko sinishare yung buhay ko bilang isang OFW. At the same time, may nag-aaral na rin po ako ngayon dito sa Hong Kong. Pinag-aaralan ko ay BSIT dito po sa ACLC Hong Kong branch. May mga katanungan tungkol sa ACLC, just leave a comment or pwede rin kayo na mag-contact sa akin through my other social media accounts at yung link ay nasa ating description box. So, tingnan nyo na lang po dyan. Mga kabayan, ang share ko po sa inyo ay tungkol dito sa HSS, Work in Finland. Nalaman ko pong tungkol dito sa HSS dahil meron po akong classmate na nag-apply din po dyan sa Work in Finland. To be honest mga kabayan, ay wala talaga akong balak na mangibang bansa pa. Una, balak ko talaga na mag-Canada. Yun nga lang, kulang ako sa requirements, which is, diba, yung Canada kailangan ng 72 units. Pero I think ngayon, mas kailangan nila is yung graduate ka talaga with bachelor's degree. I'm not sure lang. Pero talagang hindi ko talaga ma-meet yung requirements nila. Kaya sinantabi ko muna yung Canada dream. Tapos ito na nga, nagtuloy-tuloy na ako dito sa Hong Kong. Ano na ako ngayon, magna 9 years na ako dito sa Hong Kong. Tapos biglang nag-share sa akin yung kaibigan ko about HSS Work in Finland. Tapos nung chinek ko naman yung kanilang website, gusto ko siya. Tingin ko kasi kayang-kaya ko siya. Yung work kasi doon is caregiving, tsaka mayroon din silang nurse, like nursing assistant, ganyan. So, related sa healthcare. Ako kasi mga kabayan, nag-aral ako ng caregiving dyan sa Pinas bago ako nagpunta dito sa Hong Kong. So, may diploma na ako, may TOR na ako, at medyo may konting experience na rin ako. Kasi ang nangyari, after kong graduate ng caregiving, medyo nagkaroon ako ng OJT, tapos nakapag-work ako sandali lang as a caregiver. Mga 6 months lang yata yun. Tapos nagpunta na ako ng Cebu. And then after Cebu, nagstay ako sa Cebu for 1 year and a half. Kasi naghanap ako ng work doon na kung saan malayo sa vocational course na tinapos ko, which is caregiving. And then, after ng 1 year na yun sa Cebu, saka na ako nag-apply papuntang dito sa Hong Kong. So for the past almost 9 years, ang trabaho ko talaga dito is domestic helper. Okay naman siya, parang makaka-relate pa rin sa caregiving. Yun nga lang, yung Domestic helper is lang all around talaga siya. Yung caregiving, nakatutok ka lang talaga kung sino naka-assign sa'yo, na aalagaan mo. And sometimes, kapag na-assign ka sa isang, like say for example, home for the aged, or depende naman, meron din namang childcare. Kaya naman nung shinare niya sa akin tungkol sa HSS, talaga na engganyo ko. Kasi maganda yung ano nila, yung proseso nila. Hindi masyadong mahigpit pagdating sa requirements. Like for example, yung school requirements, like yung mga TOR, mga certificate, hindi sila masyadong nagpo-focus doon. Kailangan mo lang gawin ay mag-apply, of course, and then gamit yung link na ipoprovide nila. And then, after yan, ay papasahan kayo ng email for entrance exam. Dapat mong galingan yung entrance exam kasi dun sila pipili kung sino yung gugustuhin nila na makasama sa school. Kasi mga kabayan, ang nangyayari dito is habang nandito ka pa sa Hong Kong, kapag napili ka ng HSS or Work in Finland na isa sa kanilang mga estudyante, so while here in Hong Kong, mag-aaral ka ng Finnish language. Kasi Finland nga, di ba? Finnish language. Hindi ka kasi pwedeng makapagtrabaho doon na hindi mo alam ang Finnish language, lalo na kung ito yung mga ganitong work yung a-applyan mo. Marunong ka makipag-convo sa mga ano doon, sa mga patient mo doon. Like for example, kung matatanda, so hindi man masyadong mag-English yung mga yun. So ikaw mismo, dapat marunong ka mag-Finnish para walang magiging problema pagdating sa pakipag-usap sa pasyente mo. Yun na nga mga kabayan, ang nangyari ay, syempre nag-apply po ako. Naghintay po ako for the email sa entrance exam. Nag-take po ako ng entrance exam. Yung una, medyo kinabahan kami kasi ang dami namin naka-experience ng error. So, yun pala, talagang yung system pala nila yung may error. Akala namin kami may mali kasi hindi namin mahanap yung questionnaire dun sa site na binigay sa amin. And then, akala namin, oh my God, hindi na kami makakapag-apply. Parang ganun, parang akala namin kami yung nagkamali. Kasi super sensitive po yung ano nila, yung site nila. Isang ano mo lang, pagkakamali mo lang, wala na. Hindi mo na ma-open yung site. So, talagang nakakatakot siya. Yun nga mga kabayan, sa awa ng Diyos, nakapasa <laughs> naman po ako. Nakapasa po ako sa exam at isa po ako sa napili na maging estudyante ng HSS Work in Finland. Ngayon nga po ay kakastart lang namin last Monday. Hindi po to magiging madali kasi sobrang busy ko po. Pero this is a big opportunity at hindi ko po talaga to pakakawalan. Gagawin ko po talaga yung best ko para dito. May mga nakilala na rin po ako na nasa Finland na rin po ngayon. At maayos naman po yung buhay nila. Iniisip ko lang po kasi almost 10 years na rin po ako dito sa Hong Kong. Naisip ko it's time to ano naman, punta sa ibang lugar at maka-experience sa ibang bagay. Siyempre, di ba? Sa Finland kasi medyo may kalakihan din yung sahod even though hindi naman maiwasan na mapapagastos ka, may mga tax na babayaran. So, syempre, iba na yung buhay mo doon compare mo dito sa Hong Kong. But still, nasa isip ko lang kasi is, I want to try. May kasi after almost 9 years sa pagtatrabaho dito sa Hong Kong, like, ulit-ulit na lang yung ginagawa ko, di ba? So, I want to try something new. So, hopefully, sa awa po ng Diyos, sana po makasurvive kasi hindi po biro yung pag-aaral dito sa HSS. Aabutin po ito ng mga maraming months. I'm just not sure. Bago ka pala rin na makapasa at makalipad papuntang Finland. So, Kailangan mo talagang pag-igihan, kailangan mo mag-aral mabuti, hindi ka pwedeng parang wala lang, kaya ko yan, ganyan. So hindi, kailangan mong mag-put ng effort talaga to learn. Lalong-lalo na sa Finnish language kasi mahirap po ang Finnish language. So sa mga kababayan natin na alam kung tungkol sa HSS, just comment on our comment section below. Baka may experience kayo tungkol dito sa HSS kasi ang alam ko marami sa ating mga kababayang OFW ang may alam tungkol dito sa HSS. For updates na mga kabayan, stay tuned on my channel. Also, if you like my content, please support my channel by